Alright, isang mapagpalang umaga sa ating lahat mga boss. So ngayon ay nandito na naman po tayo sa, sa may Divisoria, no? So yan, sa harapan po mismo ng Philtrust Bank. So ayan, <laughs> medyo nag-uulan kanina, kaya ngayon lang uh, tumila yung ulan, no? So i-testing natin, try natin kung meron pa ba tayo makikitang mga buraot. So update tayo konti. <clears throat> Ayan. Dito yung uh, oh, malinis ha. Dito yung bungad, no? Malinis ngayon, maluwag. Mukhang wala naman na tayong <laughs> inabutan ngayon. Wala na rin sila Kuya Dudong. Uy, si Mang Boy wala rin, no? So yan. Ito lang yung ating mga inabutan. Sila Boss Dan wala rin. Ayan. Ito mga boss, no? May nakita tayo rito na tsinelas. Ah, no, sandal. Pero maganda, ha? Magkano ganito? Eh. Ha? seventy? seventy? Good pa ba to? seventy? Yun lang medyo ano. Oh, mukhang original din to, no? seventy. Kailangan mo lang tong ano, malaki siya. Eto, ganito.
Tandaan.
one hundred.
Tandaan.
one hundred din. Ayan, no? one hundred, one hundred. Ang sandal, seventy.
Ganyan, seventy. Presyo talaga ito banda.
Hmm, okay. Yun, oh, umaaraw na, oh. May araw na, mga boss.
Cellphone holder.
Ah, cellphone holder. Magkano ho yan?
Kita.
eighty. Oo, wala tayong ilalagay na cellphone. Yan. <laughs> Ito, ano po ito?
Kanyang ano yan eh.
Ah, pang stand, no? Ito, merong keyboard pa tayo?
Ah, meron yan.
Ah, sige lang, sige lang. Magkano ho yan? R G B, no? Parang gaming keyboard yan, no? Magkano ho yan? one fifty. Ayan. Ito, laruan. Uy, pang games, no?
Oh, parang Nintendo eh. Ako.
Oo, gumagana pa po ito?
Oh, eh, may ano, adapter na kayo.
Oo, magkano ho ito?
one fifty. Mga boss, one hundred fifty. May controller, oh, ito. Sa T V, ilalagay mo na lang siya, no? Kakabit. Bag din. Speaker.
Sa pa, madam?
Kano speaker mo po?
Sandaan.
Sandaan. Ayan. Oh, may mga brief din kayo. Walker, Balino. Ba? Ayun, ah. Ayos, ah. Sombrero. Wow.
Boxer to ako.
Boxer short. Magkano ho yan? Mga ganyan.
Hindi mo na yan, ano, twenty lang.
Ah, fifty. Yung sombrero po.
thirty.
thirty. Ayan. Okay, sige po. Salamat. Thank you, thank you. thirty. Ayan. Salamat po. Ah, ito, ano naman to?
Make up.
Oh, my God.
Kala mo, ano, no?
Oh.
Yung,
It's the... Uh,
kala ko nga ano eh.
akala mo yung Bluetooth na ano, nakalagay?
Oo, yung earpods.
Yan. Oh, so, yan. <laughs> Medyo malinis mga boss, no? Wala masyadong lag. Ulan kasi. Yun. <laughs> Wala akong masyadong tao dahil nag-uulan. May bagyo. <laughs> Ayan mga boss, ha? nine four two D A R. Ayan. Alright, diretso na tayo. May mga, ito, mga power tools. Ayan. Mm-hmm. Wala tayong bagong may papakita. Kasi nga, maulan. Sila ano rito, wala rin yung nagdi-display. Naglatag na ano eh. Boss Amboy, oh, good morning ha. Ayan. Yan lang yung mga latag. Oh. Dito nga sa Zaragoza, medyo madalang din yung latag. Oh. Dahil uh, nag-uulan. Mm, ito, oh. Dito pa rin to ha. Gaming, gaming laptop na Asus. Oh. Yun, oh. Kano nga yan, bossing? Gaming laptop natin? fifteen mil mga boss.
Wala na.
fifteen mil ha, sa mga gusto na ito. Oh. May ano siya, may kulay yung keyboard, yung ano niya. Oh. fifteen mil. Asus ang brand ang ano, gaming keyboard, ah, gaming laptop niyan. Okay, thank you. Diretso tayo. Wala na masyado latag, oh. <clears throat> Hmm. Ayan. Hmm. Wala masyado, oh. Wala na rin yung twenty twenty, nakaligpit na rin.
Uwian na sila. Yun oh, matyaga talaga si Mami Cora. Ah. Ang tiyaga nyo po ah.
Konti nga eh. Sabi ko kay Ganggang kasi yung isang bodega kahapon sarado.
Ah, yung...
Mamaya pa bukas. Ito yung pinuntahan nyo doon. Yan lang.
Oo, oh, oh, oh.
Nabili ko.
Hmm.
Kasi di ba,
Yan.
naubos yung tinda ko ng Sabado Linggo. Konti na tira.
Ah, talagang mabilis. Mabenta talaga.
Walang ano, wala lang makuhaan.
Makuhaan. Hmm, ayan.
Dahil nga sarado sila.
Oo, oh, ayan ha. Paninda ni na Mami Cora, oh. Matyaga talaga si Mami Cora. Bilib ako rito, oh. Mukhang parang ano. Ha?
Ayaw ko sa bahay.
Ah, oo, oh, ah, sige po, Mami Cora. Salamat po.
Ayaw ko.
Hmm, tiyaga lang, tiyaga lang po, no?
Di ba, binibigyan naman nila ako, magbabantay ako ng anak.
<laughs> Ah, ayan, oh.
Bigyan pa nila ako.
Mga paninda ni Ate Marian dito, oh. Hmm. <clears throat> Hmm. Ano to? Ayun, oh. Ah, modem. Ito mga ganito, oh. Ipakita na lang natin mga. So, ito Japan, no? Bali, ano to? Yun, sana tayo makakapunta dun, no? Marami, marami silang mga ano rito. Hindi lang nailatag lahat gawa nga ng medyo maulan. As in, maulan. Ngayon lang tumila. Kaya hindi na ilatag. Ito, maganda rin to, oh. Yun. Ganda na ito, oh. Hmm, doon pa, mga boss. Tapos, wala na yung latag nila ano dito. Boss Botchok, mga ano kasi. Nagulan-ulan dahil may bagyo.
Video, video, video.
Ano?
Dali na. Dali na.
Wala nga akong gana kanina eh.
Dali na.
Kasi kanina tamad ako eh.
Yan na, interview lang.
Bakit nga daw iniwan?
Ba't yan nga iniwan?
Sabi niya hinahanap niya ano, sayang hinahanap niya kaligayahan niya, hindi ko kayang ibigay. Ginalingan ko naman eh, ginalingan ko maghanap buhay, <laughs> hindi sa kama. <laughs> Hindi siya liligaya. <laughs>
Eh, tao mo ha, oh.
Baka.
Saka pa kahit may paraan.
Pag ginusto niya, pag ginusto, ibigay mo ako doon siya masaya, maging masaya ka kahit masakit.
Tama.
Eh salamat naman, iniwanan niya na ako. <laughs> Wala ka nang katabi, wala ka sikasuhin, wala ka pang kaaway.
Wala ka na sakit sa ulo. Away, away. Ano pa?
<laughs> Kahit sa anong gawin mo, pwede, di ba?
Kaligayahan mo, malulungkot.
Uh, oo.
Kaso malungkot paggabi. Walang
Walang yayakap.
Malungkot. May una naman dyan, oh. <laughs> Pwede ako, marami akong pwedeng yakapin kaso ayoko lang. No?
Bakit? Ano?
Ayoko lang. Kasi ang gagwapo eh.
Anong dahilan?
Mukhang lolokohin din ako. <laughs>
Ah, sa'yo muna. Kaya, sa'yo muna.
Ang galing ligaya. Ay, ang best friend ko si Kulot. Supportive.
Ah, sabi niya, Jenny, dandaw.
Oo. Jenny Danda, sabi ng ano niya.
ganda, ah.
Danda, Jenny. Tiga pera.
Isa sa edad mong yan, kano nang naging boyfriend? Ilan nang naging boyfriend?
O, ilang naging boyfriend, ilan na?
Ako, ano lang, tatlo lang ang minahal ko, yung tatlo
O, bilangin mo kailan.
Yun.
hindi. <laughs>
Ayos ka. Interview, interview. Dan na, nasayaw mo muna. Para.
Tatlo-tatlo lang sila, tatlo-tatlo.
Tatlo.
Pero minahal ko sila ng walang kakambal, isa lang. Hindi ko alam kung bakit minahal nila ako na may kakambal, hindi lang two, three.
Yun.
Sabi nila, di ba, the love is one, never two and three. Bakit ganun? Tatlo kami.
Sa tatlong yun, sino yung pinaka the best at ano yung pinaka the best na ano na nagawa sa iyo? Yung, yung hindi mo kayang kalimutan.
<laughs> Nagawa sa akin, si Alvin hindi hindi ko makakalimutan. Kasi siya yung pinakamaraming babae. <laughs>
At saan siya magaling?
Saan siya, mag hindi, saan siya magaling? Sa una lang siya magaling. Ano masarap sa lalaki? Sa una lang magaling. Kasi sa una, halos ayaw ko padapuan ng lamok. Pag naputi ka, di ba?
Ayun.
<laughs> Baby, baby ka.
Totoo naman yun eh. Ah, anong lakad na hawak ganun, hawak.
Tapos, ngayon, kapag mag-asawa na kayo, magmumurahan na kayo, di ba?
Ah.
Tapos, mamumblema ka na pambayad ng ilaw, tubig, <laughs> ano ba?
Kaya dito na matutulog sa bangketa.
Oo, tapos hanapan ka pa ng pera, mumura-murahin ka pa, o, di ba? Ang saya, no? Bigyan ng jacket yan.
Eh bakit?
Bigyan ng jacket.
Siyempre lalaki yun, dapat yun yung ano, katuwang mo.
<laughs> Oo naman, naghanap buhay naman siya. Pero, ewan ko ba kung bakit ganun?
Uh,
Pero mabait yun, ako lang salbahe, di ba, Tilay, no? Ah, sobrang sarap, tumilig ang aking mata. <laughs> Yun lang. Thank you.
okay, thank you. And I,
Thank you. Yung
And I,
thank you.
thank you lang. Thank you.
thank you.
Yeah. Isang bagsak, isang kembot lang. Tapos pwede.
Isang kembot lang daw, sabi.
Tama na yun, tama na yun.
Isang kembot lang, madam.
Magkano kamatis mo, te? Ayan, twenty lang yan.
Ay, ma makukuha ka sa ano eh.
Tatlo fifty. fifteen, te.
Mali mo, marami kang ano.
Hawakan mo yan, libre hawak yan.
Follow, di ba? Oo, oh, tagahanga mo.
Marami kang follower, taga. Pwede, oo.
Oo, ganun din. O ano pa masasabi mo?
Pwede mo mauwi sa bahay yan.
Ama, doon mo makita yung ano mo. Kaya mo dadali ko yung... Nalulungkot ako pag walang
Ay, pwede na to, Ale. Libre hawak to.
Walang...
Pwede mo mauwi sa bahay to.
Tahimik eh, parang...
Basta't akin na pera, hawakan mo ang kamatis ko.
Ano hindi ka tulad pag may andito tayo.
Matigas pa sa ulo ng asawa mo sa taas.
Oo, no? Sa tugtog doon ka mahalo eh. Nandito ka ba kahapon?
Kung sakaling may makapanood dito at magkaroon ng interest, ano ba yung kinakailangan, ano, ano ba yung requirements mo para sa isang lalaki naman?
Pero ano, okay naman yung...
Kunyari may makapanood, alagahan.
Ipapahalagahan ako.
Tapos,
Oo.
Tapos,
Katulad ng pagpahalaga ng aking ina, si Arlene
yun.
ano ba, ano ba gusto mo sa isang lalaki?
Mateo. So sa isang lalaki,
Yun, ano ba?
Oo.
yung ako lang, walang iba, kahit hindi kami mayaman. Laban ako sa hirap.
Yun.
Ay, masahirap ginawa. Kaya magkasama.
Sa hirap at ginawa, no?
Hindi sa ginawa, iba kasama niya eh. Ako yung asawa, pero kasi ex mo iba.
Ang siyota ko, ay, lalabas na.
Ay, ay, boyfriend natin na yan, sana all.
Ah, uuwi na. Ayan.
Yun ang siya bago. Kahit,
Sana nga wag na dumating.
ha?
Masaya na ako. Ma
Ayun.
Saan ko nahanap ng bisig?
mabago ko na yung sarili ko. Bumalik ako sa magulang ko.
Oh.
Sa pamilya ko. Yun lang. Hindi ko na kailangan ng lalaki sa buhay.
Ayun lang. <laughs>
Kasi alam ko, ang mga ang pamilya ko mahal ako. Hindi ka sasaktan, lalo na ang nanay ko, di ba? Hindi ka niya iiwanan, lalaban ka niya sa lahat ng pagsubok. I love my mom, Arlene Mateo. <laughs> Pinakamarites ka na, napakaganda.
Ayun.
Mm.
Sana all. Bata ka pa.
Sana.
Marami kang, marami, ilang taon na ba?
Oo. Ilang edad na ba? Ilang taon na?
Trenta.
thirty.
Oh, trenta.
Marami pang darating sa, Marami pa makukuha.
Oo. Kung sakaling may dumating dyan na
Trenta nung nakaraan, ngayon kaya. <laughs>
mga ilang taon naman ang sakaling fortunada mo na kung pag may dumating.
Hindi mo masabi kasi hindi naman ako mahilig gumawa sa lalaki. Sa babae, mahilig ako gumawa.
Eh kung halimbawa may nagkagusto dyan, fifty years old, sixty years old, pero may datong.
Tsaka puro barkada lang ako eh.
Pero walang dating, anong, ano yun?
I'm not for sale. Binibigay ko na to sa taong gusto ko at mahal ko. <laughs> Diba? Hindi mo mabibili to.
Okay.
Kasi kaligayahan, hindi na babayaran yun.
Tama.
Tama.
Kahit masaya ka eh. Kaya gusto mo eh.
Kung sinong ginusto ko at minahal ko, syempre minamahal din ng pamilya ko.
Nakakasabi na, suportahan ka.
Pero sabihin mo dahil lang sa pera.
Okay.
Hindi kami inano ng magulang namin para sa ganun ba.
<laughs>
Diba? Basta't mahal ako at mahal siya at huwag niya ako lolo ko, hindi ko rin siya lolo ko. <laughs>
Okay.
Diba?
Thank you, thank you.
Uh, thank you.
Sige, thank you.
Thank you sa inyo lahat.
Boss, dito meron tayo.
Hindi na swelas eh.
Ay, ito. Original, oh.
Ayan, iba yung swelas niya.
Ganda, no? Solid. Ito, yun, oh. Adidas.
Ah, swelas, sa swelas, swelas, yung swelas parang foam lang eh.
Mukhang hindi pa masyadong gamit, ha? Oo.
Foam lang yan, talaga rubber oh.
Goodyear. Goodyear pa. Tatak, ano? Gulong?
Yan oh.
Goodyear. Ito, Adidas, mga bossing, ha? Bali, ano po? Anong size nga pala na ito? Nakalimutan ko na.
Ten and one up siya eh.
ten and a half. ten and a half. Original, mga bossing. So, magkano last price nito, Boss Michael? Ha? Dalawang libo lang talaga? Ha? Isang libo? Ah, isang libo lang. Isang libo lang pala to, eh. May tawad pa. May one thousand na. Pero may tawad pa. Ang laki naman kasi. Sayang, no? Pwede na sana sa atin to. Uy, ano to? Check natin. Kasi yung mga ano natin, buyers natin, no? Ayan, mga boss.
ten and a half. ten and a half. Bali, ten and a half po siya. Ang laki. Oh. Pero, ang ganda ah. Original to. Balat. Kita nyo naman. Wow. Baka hindi pa nagamit to. isang libo may bawas pa.
Isang libo may bawas pa.
Ayun. Napakaganda na ito. one thousand may bawas pa mga boss. Ito bossing.
three hundred.
three hundred.
Bumaba yung balat.
Balat. Eh, ito rin, oh. Ayan. Ito, boss.
Sandaan lang yan.
one hundred? one hundred lang. one hundred. one hundred dito.
one fifty.
one fifty. Pero ito yung, ito yung napakaganda, no? Gara na ito. one thousand may bawas pa. Grabe. Regional. Maganda. Diretso, diretso, bossing. Oy, wala, babangga na pala. <laughs> Okay. Ito, bossing. Larga Vista.
Ay, three hundred lang.
three hundred lang to mga bossing, ha. three hundred pesos. And then may mga sorted watch sila. Thank you, boss. Maraming maraming salamat. Thank you.
This is Massive Banger Mixed by
Ito sapatos, oh. Ayan. Ito po. Magkano? Ay, magkano ito? Kuya, ito magkano po? Sapatos mo?
Sapatos ko, magkano?
five hundred mga boss. five hundred. Ayan. Sige po, salamat po. Ulan na, takpan. Ayan, si kuya, oh. Ayan, oh. Ito na lang yung mga nakalatag-latag, mga bossing, ha. Wala na eh. Maulan na eh. Maulan. So, ipakita lang natin na kahit maulan, ay meron din. Ayan, mga boss, check lang natin. <laughs> Wala na. Wala na tayong inaabot na burautan. Si kuya, nagliligpit na rin, no? Nagligpit na. Mag-uulan na kasi kuya, no?
Oo.
Ayun, no? Ay, ligpit na. Oh, hindi na natin, ano. Buti nga, nakapaglatag pa kayo, ah. Mm. Pero may mga nakabenta rin, nakabenta rin kahit papaano.
Oo.
Mm. Ayan, sige po, salamat po. T V Plus. Okay, siguro. Siguro hanggang dito na lamang yung ating update mga boss. Ma- isang maulan at uh, may bagyo, paparating pa lang naman yung bagyo, no? Ngayon. So, para sa ating mga solid subscribers and viewers, maraming maraming salamat. Once again, Lakay Adventure, nagsasabi nawa ang bawat isa sa atin ay nasa mabuting kalagayan. Siyempre, ligtas sa anumang kapahamakan sa buhay.
Ah, sige, sama tayo.
Yun, sikaw yung katandem ni ano dun, ah. Na, na, napanood mo ba yon?
Na, saan po?
Yung kinatandem na nag-showdown si ano, di ba?
Ah, A B C D po.
Oo. Ikaw ba yun?
Opo.
Hmm. Yun, nakausap ko kanina andun eh. Once, next time, gawin niyo ulit. <laughs> Okay, thank you.
Ten lima.
Lima.
Yun lang. Oh, sampo. Hmm. <laughs>
I don't know if I'm strong enough. I've never been the kind to give it up, but this time I don't know which way to go. Somewhere I've already been. Am I really going back again this time? This time I don't know. I don't know. All alone.